Yun oh, kumusta kayong lahat? Yan, ngayong araw na to ay Father's Day.
Happy Father's Day!
Araw. Oh, Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay dyan.
At sa mga nanay na parang tatay. <laughs>
Yan. Eh, dahil Father's Day, hindi pwedeng hindi mag-celebrate si Heidi ng Father's Day. Kaya kung makaasawa kayo ng ano, katulad ni Heidi na talo pa si Detective Conan para mag-search ng mga <laughs> kainan. <laughs> Swerte kayo. Kaya <laughs> ang swerte ko dahil may Detective Conan ako eh.
Grabe naman ito.
<laughs> May researcher ako. Kaya punta kami doon sa ano, sa may Ibiso, no? Beach. Ibiso ba yun, ha? Malapit, parang malapit doon. May isang kainan na nakita si Detective Conan. Kaya let's go! You!
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Wake up, every day feels boring. The same thing, routine in the morning. Grew up too fast without warning. And when it rains, it's pouring. I got dreams, big dreams. I wanna do big things, but I just can't seem to put it all together. I just wanna be seen. I'm jumping ship, I'ma dive in. Middle of the ocean, swimming till I find it. I see an island out ahead, filled with things that I've wanted since I was a kid. Swim to it with every muscle I've got, sucking down water in my lungs till I cough. But I won't give up, I'll never stop till I wash up on the sand or my heart finally stops. I will be the best, headed out for change. I just started on my quest. Yeah, the world will know my name. I'm excited, I'm obsessed. No one in my way but myself and a test. Yeah, I will be the best, yeah, I will be the best. Life is just a game, I'll be playing till I rest. I'll be there to claim my own spot among the best. Deep within my mind, I'll put all my fear to rest. 'Cause I will be the best, yeah, I will be the best that I can. I gotta study, I'll cram. I gotta make up a plan to give me some kind of chance. I gotta enter a new mode or else I'll get KO'd. My life's at a crossroad, I'm ready to reload. I gotta learn some kind of lesson from my past. I made mistakes, but I learned how to react. I love the chase, but I need a new path to have a chance to get what I wanna grab.
A good life has a good purpose, something that makes everything that you're doing worth it. Something with a bigger meaning that's under the surface. 'Cause that's what's gonna keep you working. It's a journey to make it. I got a life in the making. I choose how I'm gonna shape it. I got new lives in rotation. I flip a switch, I'm fixated. I'm sick of patience and waiting. My destiny is awaiting. I will be the best, headed out for change. I just started on my quest. Yeah, the world will know my name. I'm excited, I'm obsessed. No one in my way but myself and a test. Yeah, I will be the best, yeah, I will be the best.
Yun, oh. Nakarating na kami dito sa, ano pangalan ng kainan na to?
Nisyo City Diner.
Nisyo City Diner? Yan. Asan ba? Dito.
Ano?
Ah, ito lang pala, oh. Oh.
Maliit lang.
Maliit lang pala, oh, sa tabi lang ng ano, daan.
Tapos mga sports car ang mga customer.
Pero tingnan nyo yung ano, mga customer. Damn, yung isa, oh. Muntik ko pang bangga kanina, oh.
Isa na umuwi na.
Yung isa umuwi na. Ang ganda-ganda ng ano. Kaya pasukin namin yung loob. Let's go. Na, excited na yung isa, oh. Mauna-una na. Yan, ang galing, oh. May ano pa sila dito.
Ay, dako kang lampara, oh.
Yan. Ito lang siya sa tabi ng ano. Sa Nisyo lang to. Yan. Kain nila, oh. Dinner. Saan yun? Diner? Dinner? Dinner? Diner, no? Diner. Yan, oh. Diner. Diner.
Pwede po dinner.
Pwede po siya basta.
Dinner.
Nisyo City Diner.
Pwede pagsulod.
Burrito. Siguro. Open, no? Nakalagay.
Ay, nangaw diri man ko.
Pasok muna kami. Diba?
Ito ba to? Open or no?
Ha?
Order.
Ganda, oh. Maraming tao sa loob. Kakahiya, mga <laughs> hapon. Dito na lang kami. Yan. Kami ni Heidi ngayon. Yan.
Tubig ka? Tubig. Tubig ka? Dili?
Diba? Yan. Serve nila dito?
Okay mo.
Oh. Kangiti, oh. Tingnan nyo naman yung view, oh. Ganda ng view. Di ba? Oh, oh, oh. Di ba? Init-init. Yan. Dapat, pag mainit, may malamig na inumin. Yan, oh. Yan.
Kuha kape. Coffee first.
Kura yung sa akin.
Damn.
Ano to ka?
Yan, ito na yung order namin. Yung sa akin ay, ano to, Han?
Mexican burrito.
Mexican burrito. Tapos kang Heidi,
Ako beef burrito.
beef
Burrito.
paborito. Ah, burrito.
Beef paborito.
Yeah. Kaya tikman natin.
Tagsa tani.
Yep.
Kuha ng isa.
Yeah. Kain muna kami. Ano ba ito kainin? Ito? Ito? Sarap. Yan o. Ang lasa nito yan. Ano? Yan isa.
Ano ba try?
Ito. Masarap siya. Sarap. Tapos, uy, nahulog tuloy.
Kaya sila ma herbs ako Andre, mas spices.
Ano? May mga damo-damo. Wala, yung isa, kain honey. Yan, subo mo. <laughs> Oh, di ba? Ganda lang ano, view. Pag may mga niyog, parang nasa Pinas ka lang, ano? Ito, tikman natin itong isa.
Naka kay kauban naghimo?
Oh. Anong lasa kaya nito?
Tuwa ah.
Ayan. Yeah. Yeah. Yeah.
Yan. Tingnan yung loob. Diba? Beef to, ha?
Mm.
Beef yung laman, man. Yan. Tapos may cheese. Ito, cheese. Oh. Tikman natin. Tikman na natin.
Ganahan ka?
Damn.
Di ka ganahan?
Gusto na ko ang lasa.
Ganahan ka? Ano na?
Ito, gusto ko ang lasa nito. Ito.
Beef burrito.
Beef burrito. Kasi, yung lasa niya, maalat na matamis na. Kasi may cheese kasi. No? Masarap, masarap.
Mahal ka na platuha ba?
Ano kung gusto? Waon gid ni dili, di mo kumuton, di ni kumuton eh. Waon gid niyo.
Na may sauce. Di na to makuan. Ano na, chopstick na.
Tomato. Busog na. Oh, dito lang to sa ano, sa Nishio. Sa malapit sa Ebisu Beach.
Doon sa Ebisu Beach.
Sa dulo ng, no, dulo ng konti. Malapit sa Ebisu siya. Ilang meters lang, siguro mga nasa 300 meters, 400 meters Ebisu Beach. Sarap dito. Sarap yung pagkain nila, oh. Ah, hindi pa, hindi pa.
Sarap ah.
Oo. Yung sa akin, ubos.
Gusto ko yung ano,
Beef.
beef burrito. Masarap yun. Kaysa ano, Mexican.
Mexican. Bagay to sa kuha. Tabang.
Ang sarap ng ano, beef kasi. Kaya masarap. Oh, ganda dito. Di ba? Tapos kung anong oras nila magsasara?
Nasa
Ah, makaabot ka pala dito ng ano, dito ng tawag nan?
sunset.
Sunset to. Kikita doon ang ano. Tapos diyan sa kabila mamaya. Bili daw si Heidi. Yun. Yun o. Tapos na kaming kumain. Tapos sa ulitin, Happy Father's Day, honey.
Happy Father's Day ulit.
Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong pagsama. Happy weekend. Peace. Quick!